Good morning, good afternoon, good evening. Welcome back to our daily prayer and scripture. It is a blessing once again that we will be able to hear the good news of our Lord. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Juan chapter 20 verse 19 up to 23. Kinagabihan ng araw ding iyon, ang mga alagad ay nagkakatipon. Nakapinid ang mga pinto ng bahay na kanilang pinagtitipunan dahil sa takot nila sa mga Hudyo. Dumating si Jesus at tumayo sa gitna nila. "Sumainyo ang kapayapaan," sabi niya. Pagkasabi nito, ipinakita niya ang kanyang mga kamay at ang kanyang tagiliran. Tuwang-tuwa ang mga alagad nang makita ang Panginoon. Sinabi na naman ni Jesus, "Sumainyo ang kapayapaan. Kung paanong sinugo ako ng Ama, gayon din naman sinusugo ko kayo." Pagkatapos, sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." Ito ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magandang basahin natin itong verse, no? Sa ating daily devotion or meditation. <clears throat> Sinabi dito na pagkatapos sila'y hiningahan niya at sinabi, "Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Ang patawarin ninyo sa kanilang mga kasalanan ay pinatawad na nga. Ang hindi ninyo patawarin ay hindi nga pinatawad." So maalala natin dito yung Sacrament of Confession na ibinigay ng ating Panginoon sa kanyang mga <clears throat> apostles, sa kanyang mga successors, sila Peter hanggang sa mga priest natin ngayon. So every time that pumupunta tayo sa <clears throat> Pagkukumpisal, doon natin na matatanggap ang absolution na ibinigay ng ating mga priest. So, ito po ang maganda nating gawin sa bilang Kristiyano. Mas maganda na mas madalas na pumunta tayo sa pangungumpisal para mapatawad tayo sa ating mga kasalanan, <clears throat> maidulog natin sa Panginoon ang ating mga kasalanan. So siguro mapapaisip ka, di ba pwede namang humingi ng tawad sa mga kasalanan directly to God? Pwede naman po directly to God. Pero ang tanong doon kung papaano tayo humingi ng diretso sa Panginoon. At ito nga yung sa pamamagitan ng Sacrament of Confession. Yun po ang paraan para humingi tayo ng tawad ng diretso sa ating Panginoon. Maraming salamat, mga kapatid, sa pakikinig. God bless po.